Magandang umaga, She. Ah, ang ganda ng sikat ng araw, no? Pero alam mo, mas maganda ka pa sa umaga.
Tigil-tigilan mo ako, Chad. Umagang-umaga, binubuisit mo ako.
O naman, pwede bang mahingi ko yung matamis mong ngiti? Magandang binibini.
Wala ka bang magawa at binubuisit mo ako? Kung ako sa'yo, magwalis ka na rin dyan sa harapan mo dahil marumi. At saka, hinahangin yung mga kalat mo papunta dito sa harap ng bahay ko.
No, alam mo, napakasungit mo. Kaya ka nga tumandang dalaga eh, kasi napakasuplada mo.
Ay, ganon. Siguro kaya ka naging byudo dahil namatay sa konsumisyon ng asawa mo dahil sa'yo.
Grabe ka naman. Hindi ba pwedeng namatay lang sa saya? Kasi naging parte ako ng buhay niya.
Ay, ewan ko sa'yo. Napakayabang mo.
Grabe ka naman, yabang agad. Eh, baka naman kasi napopogian ka sa akin.
Okay ka lang? Bahala ka na sa buhay mo. Wala akong oras sa'yo.
Grabe. Napakasungit. Hindi naman nireregla.
Ikaw kasi, Loy. Lagi mo kinukulit si Lola. Paano ka makakaporma niyan kung laging buwisit yan sa'yo?
Alam mo, Apo, sa ganyang pamamaraan ko napamahal yung lola mo. Kulit lang ng pagmamahal yun.
Eh, ikaw bahala, Lo. Diskarte mo yan. Tanda ka na, kaya mo na yan. Hala ka dyan. Oh, paano? Jogging na ulit tayo para fit na fit ka naman sa paningin ni Lola.
Eh, ilaw ba yan? Napundi? Gusto mo, tulungan kita makabit. Ito na naman. Magsusuplada ka na naman. Alam mo, totoo, wala naman ako ginagawa eh. Ah, kung gusto mo, tulungan na kita magkabit. Oo.
Sige na nga. Pakikabit na lang.
<laughs> Yan. Marunong ka rin naman palang lumunok ng pride mo eh. <laughs> Ano pa ba ang kaya mong lunukin?
Alam mo, ang bastos-bastos mo.
Alam mo, di naman yun ang ibig ko sabihin.
Baba mo nga ako. Kakadiri ka.
Yong, okay na ulit. Maliwanag ulit ang bahay ninyo, ha? Baka naman, kung pwedeng bigyan mo akong liwanag ang buhay ko.
Alam mo, ang yabang mo pa rin.
Uy! Aray! Aray!
Alam ako.
Aray!
Sorry!
Aray!
Ikaw kasi napakaano mo.
Aray! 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 Aray ko! Aray ko! Aray ko! Dali, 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 teka. Uwi muna ako, ha? Baka ako pa masipa dito. Aray! Ko, aray, aray. Aray.
Oh, Lola She.
Charm, andyan ba lolo mo?
Ay, oo po, nandiyan nga po sa loob. Kaso kawawa nga po, hindi nga po makalakad eh. Sakit po nung buong katawan niya. Pasok na po kayo.
Sige, salamat.
Sige po. Tara po.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Dinalhan kita ng biryani. Baka kasi nagutom ka na eh.
Uy, mukha nga masarap ah. Nga. Sarap nga. Ay, mo, paborito ko to. Gaya ka pala manligaw ah. Ay! Ay!
Halos hindi ka na nga makagalaw. Ang yabang mo pa rin.
Aray ko naman. Kala ko pa naman pumunta ka rito para mag-sorry. Dadagdagan mo lang pala yung sakit na katawan ko.
Ikaw kasi, sorry nga pala kahapon ha. Ang kulit mo kasi.
Hindi. Ayoko ng sorry. Gusto ko kiss. Uy, aba. Namumula ka ha. Virgin ka pa, no? Eh, namumula na yan. <laughs> Virgin ka pa, no? Alam mo kasi, ang taray mo kasi, kaya ka tumatandang dalaga.
Hindi no. Kahit papano nagka-boyfriend naman ako. Isa nga lang. Bigla na lang siyang hindi nagparamdam sa akin. At nasaktan ako sobra. Kaya pagkatapos noon, ayoko na magmahal ulit.
Ganun ba? Kaya pala ganyan ka eh. Pero, alam mo siya, kung hindi mo susubukang magmahal ulit, paano mo malalaman na sa tamang tao ka na? Alam mo siya, matagal na kita pinopormahan eh, di ba? Alam mo naman yung effort ko sa'yo. Inaayos ko yung ilaw niyo, inaayos ko yung ventilador ninyo, inaayos ko yung pintuan ninyo. Sana naman maramdaman mo naman kung ano yung effort na pinapakita ko sa'yo, di ba? Pinaparamdam ko sa'yo yun eh. Yung feelings ko sa'yo araw-araw, ito, hindi naman nagbabago. Ikaw yung lagi laman ng isip ko. Ikaw yung lagi tumatakbo sa utak ko. Pero anong ginagawa mo? Kundi supladahan ako. Shit. Sana naman ngayon, hayaan mong magmahal ka ulit.
Sabi ko na nga ba eh. Sana hindi ko na sinubukan to. Pare-pareho lang talaga kayong mga lalaki. Kahit anong edad. Basta't makuha niyo na gusto niyo, iiwan niyo na lang basta-basta. Tanda-tanda ko na kasi. Umaasa pa akong may happy ending.
Anong happy ending? Sisimula pa lang tayo, di ba? O, ito, hindi lang kita ng biryani, ah. Kain ka.
Akala ko kasi umalis ka na.
Ako? Aalis. Eh, ba't naman ako aalis? Naman, oh. Tandaan mo siya. Matanda na ako para makipaglaro pa. Gusto kong maalagaan ka hanggang kaya ko. Hindi ko sasayangin yung pagkakataon at tiwalang binigay mo sa akin. Lahat ng takot mo, papalitan ko ng katapangan at kapayapaan. Mamahalin kita sa paraang gusto mo.
Mamahalin mo ako sa parang gusto ko?
Oo, kung gusto mo, pulbuhan kita, sabunan kita, palitan kita ng diaper, <laughs> bibibihin kita, lahat yung gagawin ko kasi ngayon lang ito nangyari sa buhay ko eh.
Mahal na mahal kita, Chad.
Mahal na mahal din kita, She.
Action.
Ikaw kasi. Sorry nga pala kahapon. Ang kulit mo kasi.
Hindi. Ayoko na sorry. Gusto ko, kiss. <laughs> Nakatawa.
Kinikilig. Tama yun, perfect.
Oh yeah, so wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy ones, yeah, let's roll.